What's up? Good evening. Welcome back sa ating panibagong cooking video. Bali magluluto tayo ngayon ng isa sa paborito ng misis ko. Ito yung lulutuin natin or mga sangkap natin gagamitin. Shell, tsaka pasayan, tanglad, spring onion, luya, sibuyas, kamatis, tsaka konting kalamansi. Okay. Okay, let's go. Bali, same procedure mga boss, mga kaangkol. Unang-una is isalang natin yung ating sibuyas bombay, tsaka luya, kamatis, at tanglad. Takpan. At pagkaluto na po yung sinalang natin sa unang lagay, check nyo ulit. At susunod natin yung ating shell tsaka pasayan. Bali, paunti-unti lang po kasi medyo may kamahalan yung mga sangkap natin na binili. At syempre, mag-a-add na rin tayo ng ating mga pampalasa. Asin, konting bitchin. Takpan ulit. Check nyo ulit. Next natin isasalang mga boss, mga kaangkol is spring onion. At tigaan natin ng konting kalamansi para may medyo maasim-asim ng konti.
Napaka masustansya yung niluto natin mga boss, mga ka angkol. Embao, tsaka shrimp na sinabawan.
Pan.
Pan. Okay. Goods na to mga boss, mga ka angkol. Salin na natin sa panibagong lagayan. At sa mga gustong magpadagdag ng calcium, ito rin yung pinakamagandang
Lutuin.
lutuin. Shell or di kaya mga scallop. Okay, thanks for watching.